Boy, kamusta na yung mga manok natin dyan?
Boss, parang araw-araw na lang tayo nakukulangan ng manok ah.
Ba, ang hirap naman nun, araw-araw tayo nagkukulang sa manok. Baka ikaw naman ang kumukuha.
Boss, wala akong alam dyan.
Ay siya, magdadagdag tayo ng tauhan para hindi na tayo manakawan ng manok. So sige, una na ako. Ikaw nang bahala dyan.
Sige po, boss.
Uy, pare. Yun ulit nanakawin natin manok yun. Oh. Kita mo ba yun?
Uy, pare, baka mahalata na tayo ng pag ano, yung may-ari.
Hindi yan. Kung bahala sa'yo. Ang hina mo naman. Basta yung tatargetin natin mamaya. Malaki yun, oh. Paano ah?
Baka mahalata na tayo, pare.
Hindi nga tayo mahalata kung bahala. Sige, tara na.
Sige, pare.
Boss, anong ginagawa mo dyan?
Alam mo, pinaghahandaan ko lang yung mga magnanakaw. Sa kanila ko itataga itong itak na to. Tandaan mo ha, sa kanila ko to itataga. Kaya maganda sila pag sila nakita ko.
Boss, di ba delikado yung ginagawa mong yan?
Mas delikado yung ginagawa nila. Hindi lang yun, purwisyo sila sa bayan. Biruin mo, ninanakawan nila tayo. Kaya tandaan mo, wag na wag sila magpapahuli sa akin, may kalalagyan sila sa akin.
Hello, pre. Negative. Huwag na kayong tumuloy mamayang gabi. At nagagalit na si boss eh.
Anong cancel? Aba, hindi pwede. Kailangan namin ng pera eh. Wala na kami pambili ng ulam eh.
Basta huwag na kayo tutuloy. Baka madamay pa tayong lahat eh.
Ay, hindi pwede talaga. Tuloy yan, tuloy. Aba, ala ka, damay-damay na to.
Tigas ng ulo nyo eh. Eh bagong hasang ang itak. Basta, labas na ako dyan.
Pare, pinakakancel ni Foods.
Ay, hindi.
Dapat din niya i-cancel yun.
Oo.
Usapan na yun. Para naman siyang di sanay.
Oo nga.
Araw-araw na natin ginagawa yun.
Oo.
Tuloy tayo mamaya.
Tuloy.
Gagawin natin yan. Bye sa buhay niya, damay-damay na. Ah, tara.
Oo.
Bilis, pare, bilisan mo. Dito, dito. Oh, dahan-dahan ka lang.
Ha? Ha? Yan na. Yun yung manok ni Manong Kier ah.
Narinig tayo ng mga bata ah.
Oo nga, balikan nga natin.
Sarap, sige. Hoy. Kayong tatlong itlog, tigil-tigil niyo yung bibig ninyo ha. Gusto niyo supakan ko ng itlog yan? Ha?
Kayo pala ho yung kumukuha ng manok ni Manong Kier eh.
Isa pang itlog ka, ha? Tigil-tigil mo yung bibig mo, ha? Masasaktan ka sa akin, ikaw ang unang-una kong babalian ng buto. Maayos kang bata ka.
Manong Kier! Manong Kier!
O, ang ingay nyo naman, ano meron?
Nakita ko namin yung magnanakaw doon. Yung nung may kulay yung buhok na mukhang sisiw.
Sigurado kayo, manok ko yung dala nila?
Opo.
Sigurado kayo ha?
Opo.
Sige, ako nang bahala sa kanila. Kukuha lang ako ng itak.
Meses, pautangin mo ako ng delata. Wala pa kami pang ulam ng mga bata eh.
Ano ba yan? Utang na naman. Ang dami-dami niyo nangangutang, hindi man kayo marunong magbayad.
Si Chris kasi eh, hindi pa rin nagbibigay. Ang dami nga namin bayarin. Sabi ko kasi magdilensya nga ng pera, wala pa rin binibigay.
Ano ba yan yung asawa mo? Tamad-tamad kasi ayaw magtatrabaho.
Ay, anong problema mo? Parang sobra ka naman yata sa asawa ko.
Eh kasi kayo, utang kayo ng utang, hindi kayo marunong magbayad. Magbayad kasi kayo ng utang ninyo.
Napakasobra naman ng bunganga mo. Oh, yan oh. Yan, isang libo. Saksak mo sa baga mo yan oh.
Yan! Matuto kayo magbayad!
Kayabang-yabang mo. Akin na yung dilata, ang dami pa sinasabi.
Oy, Chris! Tarantado ka!
Wait lang!
Kinuha mo yung manok ko? Ha? Kuya, harangan nyo!
Ay.
Ikaw, tarantado ka!
Ah.
Yung manok ko, nananahimik sa bahay, ninakaw-nakaw mo!
Boss, sorry, sorry. Hindi naman ako.
Dalawa daw kayo sabi ng mga bata, ah! Nasaan yung kasama mo?
Ba, hindi. Hindi naman ako may ano niya, pasimuno niyan eh. Si Joey po, si Joey.
Sigurado ka, kayong dalawa lang?
Opo, opo. Pero hindi kami promotor nun, boss.
Sino promotor nyo?
Si Pots po yung tauhan nyo.
Si Pod, sigurado ka?
Opo, sigurado po yun.
Napakabait ng tao na yon, tapos idadamay mo?
Tama na, boss, nasasaktan na ako. Hindi naman talaga ako promotor nun, boss eh.
Hindi! Sumama ka sa akin!
Si Pots po talaga.
Humarap tayo kay Puds!
Meses, meses, pabili nga ako ng soft drinks.
Hoy, misis, may kukwento ko sa iyo.
Ano yun?
Nagkagulo dito sa aking harapan ng tindahan kanina. Takot na takot, takot. Yung palang si Puds, magnanakaw ng yung manok ni Kier.
Ta- Talaga ba? Kaya pala uso ang nanakawan doon. Hindi kaya inuutosan yun ng asawa ni Wuwut?
Hindi ko alam eh kung alam yun noon. Nangungutang pa nga sa akin ng dilata ito, oh. Naiwan nila.
Yabang-yabang nun. Mukha naman sisiw, magnanakaw pala yon.
Oo nga. Tinapalan ba naman ako ng isang libo kanina? Ay, yabang-yabang. Pero hinabol ng taga.
Buti nga sa kanya. Sana nga tinaga na lang yung mukhang sisiw, magnanakaw pala siya.
Kaya nga, grabe yun.
Hala, parito ka! Sumama ka sa akin kay Puds!
Boss, pasensya na po. Nagipit lang po talaga eh. Pasensya na po.
Ano nagapit, nagipit? Ako ang piniperwisyon nyo, tara doon kay Puds! Kundi tatagayin talaga kita.
Pasensya na po talaga, boss. Pasensya na po.
Oy, Puds! Ito si Wood, nahuli ko, nanguha natin manok. Kasabwat ka daw.
Boss, pinagbawalan ko naman sila eh.
Ano? Pinagbawalan mo mga to? Eh di kasabwat ka nga. At ikaw, Wuwut. Sa totoo lang, napakabait ko pa eh. Kung hindi, nataga na talaga kita. Alis ka na. At wag na wag ka nang uulit.
Sige po, boss. Pasensya na po. Salamat po.
Ano, Puds? Anong problema mo? Ginawa mo pa to sa akin.
Sarili nating manok. Sarili kong manok. Pinagnakawan mo. Sa totoo lang, napakabait mo eh. Yung pala ang tingin ko. Traidor ka pala. Pinakain kita. Tinulungan kita. Tapos ganito pala gaganti mo sa akin? Ano, Puds?
Pasensya na po, boss. Di na mauulit.
Hindi na talaga mauulit. Alam mo kung bakit? Kasi wala ka ng trabaho. Sa lahat ng ginawa mo, sa lahat ng kabaitan sa iyong binibigay, hindi mo ako nirespeto at hindi mo ako binigyan ng pansin. Kaya ngayon, makakaalis ka na. Pwede ka nang umalis at wala ka nang babalikan. Tandaan mo yan. Kung hindi, tatagain talaga kita.
Boss, pasensya na po.
At saglit lang, sa susunod mong maging amo, wag na wag mong gagawin yan. Dahil baka lang hindi lang to ang mangyari sa iyo. Baka masigit pa. Sige, alis na.
Okay po, salamat po. Pasensya na.
Tarantado.